Kasi kung kambing lang yung handa mo, alhamdulillah, sapat. Huwag naman yung sobrang bongga yung, yung walima, tapos ang ini-invite mo, mayor, governor, congressman, tapos hindi naman kakain yun. Bakit mga malalaking tao ini-invite mo? Kasi pwedeng magdala ng one million si mayor. Pwedeng si congressman magdala ng fifty thousand.
Nababawi.
Kumbaga nababawi rin naman yung ano. Pero yung mga miskin, hindi maka-attend. Bakit? Walang barong Tagalog. Walang sapatos. Hindi maka-attend yung mga miskin. Kaya ang pinakamasama na kainan, na handaan, pinakamasamang kainan na handaan, ta'amul walima. Syarru ta'ami, ta'amul walima. Pinakamasamang handaan na kainan ay kainan ng walima yung kasal. Pinakamasama yan. Anong dahilan? Bakit pinakamasama yan? Kasi ang kainan ng kasal na yan, bakit nagiging masama? Iniimbitahan dito man ya'baha o man la ya'tiha. Wala yud'a man ya'tiha. Ang iimbitahan dito ang hindi naman kakain. Ang iniimbitahan, hindi naman kakain yung handaan.
Kumakain. Nagsawa na yun.
Ang hindi ini-invite, yun pa yung kakain. Pagkatapos ng kasal, nandun pa yung chicken, konting sip-sip lang sa soft drink. Wala, subhanallah, israf. Pagkatapos nun, sayang masyado. Eh, yung mga miskin ang daming naghihirap. Eh, kung miskin invite mo dyan, hindi mo na kailangan hugasan. <laughs> Di ba? Oo. Hindi mo na kailangan hugasan yan. Kasi bakit? Pati plato wala na. <laughs> Hindi, mga plato lang na ano, mga disposable. Hmm. Pero yung mga plato, huwag natin tanggalin yun. Okay, haram yun. <laughs> So, alhamdulillah, ito ang aral sa atin ng Islam, padaliin ang pag-asawa at hindi pinapahirap. Kaya yung iba, kailangan talaga bongga. Eh, pwede naman makasal ang babae kahit hindi, kahit hindi siya maka-attend. Ang babae hindi obligado maka-attend sa kasal. Kasi yung iba, kailangan talaga ikasal, ustad, kailangan pang uwi niya next year pa after two years. Walang problema. Ang mahalaga, nakita mo na yung babae, at sa, alam mo sa sarili mong nakita na kayo, nak, ano, kumbaga, alam mo na yung description niya. Pero mahirap mag-asawa nang hindi mo pa nakikita.